<laughs>
Para nuyog naman.
Harvest tayo ng balingoy, ng gulay.
Niyog. <laughs> Gulay ng balingoy.
Ito yung tanim kong balingoy dito sa small farm ko.
<laughs>
Inaani ko na kasi baka maunahan ako ng magnanakaw.
Nag-reels ka din, Uncle?
Oo. May, may YouTube channel pa ako.
Hindi ko ba't di ko nakikita? Ala, galing ah.
Ayan.
Ayun ang kinuha ng tataba, oh.
Ayan guys. Ito ginugulay sa amin tong balingoy.
<laughs>
Ayan. Specialties to ng Bicol. Ayan guys.
Nay, ah. Nay.
Nagawi ako rito sa aming lupain.
Taniman.
Ah, two hectares.
<laughs> Binibidyoan nga.
Ayan.
Palusagon ta yan. Butangan tangan o turingan.
Turingan.
Oo, ginunot, ano yan, so inagunan.
Masarap to guys sa tulingan. Ito.
<laughs> Natalo mo ako, Uncle Jun, ah.
Ito yung specialties pag nakakatikim nito kami nito. Pipilian pa to guys.
<laughs>
Tapos hihiwain to ng pino. Ayan.
Ayun na, mapapalitan na.
Marami na ba?
Okey, sakto lang po.
Okay na. Ito na lagayan. Ah, pwede na to. Sarap to. Ang sahog nito guys ay uh, pwedeng tulingan na pinirito.
Tinapa, kahit balaw.
Tinapa, ayan, yan, yan. Okay na to guys. Marami na to.
Marami na magulayan niya.